Ni hao! So napagkasunduan nga namin ng mga kasama ko na pumunta ng dagat. 3:30 kami umalis. So kulang kami ng isang bike. Yan. So nag-rent siya ng U-bike si Roxanne. So ako naka e-bike kasi medyo hindi na tayo sanay mag-bike. Dumaan lang kami ng 7-Eleven para bumili ng kape at saka tinapay. So yun, ang gagaling nga nilang mag-bike, no? Punta kami ngayon sa dagat. Malapit lang dito sa Carrefour. Isang oras sila nag-bike. Yan, no? Sinundan ko lang sila. <laughs> Nag-e-bike ako, madaya ako eh. <laughs> May pasok kasi ako mamaya. Magkakape lang kami dito, kaya kami pumunta dito. So yun na nga ang target namin. Magkakape lang kami dito, tsaka para magpahangin. So ayan, lakad-lakad lang. Ang ganda naman ng dagat. Ang ganda ng view dito. Guys, 5 a.m. pa lang yan. Sikat na sikat na yung araw. So, ang ganda ng view yan. Nag-sunrise na. Uwi na kami, guys. Saglit na saglit lang talaga kami dito.
Okay, pedal na naman.
Kasi mamaya mainit na eh. Guys, bago nga pala kami umuwi yan, nag-try muna ako kung kaya ko pa naman mag-bike. So, kaya ko pa naman pala. Kailangan lang ng practice. So, matagal na kasi akong hindi nakakapag-bike. So, ayan. Uwi na kami. Thank you!